Yo, so what's up mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel. Medyo hapon na pero hahabol tayo ng video kasi parang 8 days na tayong walang video. Kasi busy tayo sa school. Pero ngayon gagawa tayo ng isang maiklian na video at yan na nga, nakabungad na nga yung isa nating update ito. Ay yung ating dilute na toy stencil hen, malapit na siyang matapos sa pagmumolt. At malapit na rin mag-mature, pwede na rin nating magamit sa mga susunod na breeding season. Ayan mga kabigote, isa siyang TS2 Toy Stencil 2 mga kabigote. Oh. Yun oh. Yan mga kabigote oh. Ang gandang ibon. So medyo ano na, hindi pala medyo, racing form na siya. Ay mga kabigote, kita nyo naman, wala na siyang looks ng pagkapansi. So ang ganda na ng tilos ng kanyang tuka, ang ganda na ng head size niya. O ang tindigan niya para sa isang hen ay napakaganda mga kabigote. Ayan, nilapitan siya nung hen na ating ice project natin. So nagmumolt siya ngayon mga kabigote. Ayun yung ating ice. Kita nyo naman mga kabigote. Ayan, nagmomolt ngayon mga kabigote. Ito yung hen natin. Yung inahen. <laughs> Yung inahen natin ginagamit. Yan. So ngayon mga kabigote, ilan na yung ibon ko rito. Mapapansin nyo, wala na masyadong nagliliparan. Pinamigay na natin yung karamihan. Ayan mga kabigote, ang ganda. T-check siya. So ito mga kabigote, may anak. Yung isa sa mga anak niya, ayun, doon natin ipapare sa kanya. Ito mga kabigote, yung update dun sa ating ice na isa. Anak nun, anak nito. Eh, yung kanyang kapatid mga kabigote na kanesmate niya, ay hindi pala kanesmate, kapatid niya na kanyang kapares, ipinamigay na natin. Isa ito sa mga naging anak niya na huli. Ah, kita nyo mga kabigote, laking ibon. So blue bar siya. Pero kita nyo naman mga kabigote, oh, ang pagka-ice, ang ganda na ng kulay, oh. Ito ngayon mga kabigote, nagpapakita, ito yung lalaki. Siyang ipapares natin ngayon din sa kanyang nanay. Nang sa gayo, kasi ito ay hetero T-check. Itong isang ito, umalay natin, dito na lumabas yung mga magagandang T-check sa kanila, no? So nakatigil muna tayo ng pagbibreed, kinukondisyon muna natin yung hen hanggang sa maging mature din itong cock. Yan. Actually may isa pang blue bar din, kaso mukhang ito yung hen, itong isa. Yan. Oh. Ito mga kabigote, oh. Ito yung kanesmate niya. Eh kaso mas maganda yung kulay niya, mas light. Oh, eh, pero ito pwede rin parang babae. Eh kung sakali ito magiging babae, pwede nating ipare sa kanya, ano. Tapos, pero unahin natin pairing itong kanyang nanay at saka siya. Makita nyo naman mga kabigote, oh. Ang ganda na. Ang laking ibon na mga kabigote. Ang ganda ng size. Ito rin kanyang kanesmate. Ngayon mga kabigote, may magandang balita din eh. Gawa ng meron akong isang napalabas dito na pwede rin gamitin na sa stencil program natin. Ano, kasi nakapagpalabas tayo ng isang magandang dilute na Blue T-check, mga kabigote. Ay, mga kabigote, ang gaganda na ng katawan ng mga napapalabas ko rito, oh. Kita nyo yung mga size, mga kabigote. Ito yung ating isa pa sa mga latest. Huling inakay ni Brownie, mga kabigote. Ay, kita nyo naman ang tusukan ng tuka, mga kabigote. Ang kanyang head structure. O, tingnan nyo, ilayo natin, mga kabigote. Oh, inakay pa, ay nagpapakita ang ganda. Oh. Tapos, siya ay isang blue T-check na dilute toy stencil. Ang ganda, mga kabigote. Lalo na kapag ito ay nag-molt, mga kabigote, makikita natin, ano? So, siya ay hen. Ipapares natin sa isang magandahan din na katulad niya, oh. Ang size, mga kabigote, oh. Tingnan niyo, mga kabigote, ang ano. Ay! Oh, ang ganda ng tindigan. Oh, pero yan ay hen, mga kabigote. Yan. Yun. Tapos, mga kabigote, ring isa nating kaknare. Oh, kita nyo naman ang kanyang posturahan. Oh, blue T-check, TS2, mga kabigote. Itong pinakamagandang kulay, mga kabigote, dun sa ating generation na 6th generation, siya yung pinakamagandang markings. Ano, kitang-kita natin yung kanyang pagka TS2 at saka kita nyo naman ang buntot, mga kabigote, kung gaano kaitim yan. Oh. Tapos, ang maganda dito, mga kabigote, develop na develop ang kanilang form na isang racing pigeon. Ay, mga kabigote, sa tigas ng ilalim, hindi siya fluffy. Hindi katulad ng ibang stencil na hindi mo naibalik sa racing. Ayan, mga kabigote, ang palabas natin. Okay, pearl eye, mga kabigote. Ay, no, pearl eye. Yan ang mga mata, mga kabigote, oh. Kita nyo ba yung stencil na yan? Ay, ang mata. Oh. Ngayon, ipinares ko siya, mga kabigote, kasi maganda yung kanyang ano, yung kanyang coloring, maganda yung markings niya. Ipinares ko siya, mga kabigote, doon sa akala ko'y lalaki na isang red check, ano, T-check. So, kukunin ko yung kanyang kapares ngayon. Mukhang, oh, laki. Mukhang palabas na yung itlog, mga kabigote. Ay, teka pala, mga kabigote, hindi ko naibuka yung bagwis para nakita ninyo. Ayan, oh. Eh, ay talagang suwabe. Oo. Are, mga kabigote, <laughs> yung check nyo, nadaya tayo nito nung nakaraan. Kita nyo, mga kabigote, pinares natin sa isang magandang forma na racing pigeon na hen. Itong checker na ito, na red checker. Ayan, mga kabigote, palabas na yung itlog. So, ang ganda ng katawan, malaking hen. Kaya sigurado, mga kabigote, maglalabas itong mga ito ng magagandang inakay. Ay, kita nyo baga? Oh. Suwabe eh. Yan ang kapares. Yan. Tapos, mga kabigote, may update tayo syempre dito. Yung inakay natin din na nag-iisa, yung maliit, kasabi ko sa inyo, ang ganda ng form. Ito na, mga kabigote. Ang ganda na ng forma.
Ay, aray mga kabigote, walang markings laang siya. Oh, dilute, oh. Dilute na blue spread. Oh, pero siya ay walang markings, walang coloring mga kabigote. Eh, kadalasan pa naman sa mga spread mga kabigote, kapag nagmo-molt, ay saka pa doon nagpapakita yung mga markings. Ay, iwan ko lang din aray kung may magpapakita din eh. Wala naman ako naaaninag din eh. Walang brown, so kahit na ano. Pero ang maganda dito mga kabigote, ang panlaban ko, kita nyo naman ang pormahan, no? Kung gaano kaganda ang kanyang tuka, ang haba. At saka ang kanyang ulo, mga kabigote, hindi malaki. Hindi talaga fancy. Oh, ayan siya mga kabigote, nag-iisa to. Kita nyo naman, oh. Ay, ang gandang ibon mga kabigote. Ayan. Oh, magulang niyan ay ano mga kabigote, ay anak ni Brownie at saka kapatid ni Brownie. Kaya ito'y apo ni Brownie mga kabigote. Oh. Kung inyo natatandaan si Brownie, ano, ito si Brownie, are. Are sa ilalim. Yan oh, kapares ngayon ni Bettina. Ay si Bettina nando sa may paitlogan. Ay talaga namang hindi pa naitlog mga kabigote. Oh. Are, kinuha ko muna saglit si Bettina. Ay, pero ano, ayan oh, bukol, bukol na rin mga kabigote oh. Ganda ni Bettina oh. Fifth generation mga kabigote. Okay. First generation ng stencil at saka ng racing pigeon natin na napalabas. Ay, kagandang ibon mga kabigote. Ang size oh. Eh, eh. Ay, yung kapares pa niya mga kabigote, kapatid sa ama. Aray mga kabigote ang kapares si Brownie. Aw, kita nyo naman oh. Ito si Brownie, yan talagang racing na racing ang porma. Sa laki, sa size at saka ng ulo, ng tuka, ay siya talaga. Ano, ayun nga lang, katatapos lang niyang, patapos pa lang siya mag-molt. Yung kanyang tertiary bar dito, mga kabigote, <clears throat> abay, palabas na, ayan oh, nagda-dark na. Oh, pero siya mga kabigote, TS1. Oh, ay, ang gandang ibon din mga kabigote, oh. Yan. So dito mga kabigote, dahil tayo ay nasa fifth year na, ikalimang taon na mga kabigote ng aking pagbe-breed ng stencil, ay doon ko nakikita mga kabigote na yung tiyaga mo talaga, magbubunga yan. Basta tsatsagain mo lang ng tsatsagain. May papakita pa nga pala ako sa inyo mga kabigote, yung update dun sa ating dalawang racing na racing na racing na racing na form. Ah, pupuntahan ko doon mga kabigote. Sabi ng mga nanonood, ano si Maestro? Ay, talagang ano eh. Ay, yabang na yabang dun sa kanyang mga ibon eh. Tuwang-tuwa dun sa mga palabas niya eh. <laughs> Ay, gayon talaga mga kabigote, yung gano'n 5 taon mo nang binubuno ang pagbe-breed, tapos ay nakakapagpalabas na rin naman ng magaganda. Wala pang mga, ba't garing ibon, ay, wala pang mga frills mga kabigote, walang frills, pero mga toy pa lang yung lumalabas. Sa padilim, pasensya na kayo mga kabigote, medyo madilim yung daan. Gawa na ako papunta din sa aking ibon sa kabila. Yan.
Oh, wala pang mga frills, pero kita nyo naman, ano, kahit mga toy pa lang yung palabas, mga bronze, ayan mga kabigote. Ano, yung inakay ng ating toy stencil, yung TS1 natin mga kabigote, parang ang itim ko din eh. Sumama atang lalaki din eh. <laughs> Ito ang tunay kong kulay mga kabigote. Oh, yan. Ay, ito mga kabigote. Yan. Yung sinasabi ko sa inyo na yung kanyang nanay lamang ang merong stencil at ipinares na sa isang racing pigeon. Pero kita nyo naman mga kabigote, ang sukatan ay talaga namang, oh, eh. Wala nang kapansi-pansi mga kabigote. Walang kapansi-pansi na. Aw, mayroong ano, mayroon bang markings? Mayroon mga kabigote. Malabo pa lamang yun, oh. Kasi nga siya mga kabigote ay first generation ng isang stencil at saka ng isang racing pigeon. Ngayon mga kabigote, after ng molt nito, ito magdadark yan. Sigurado mga kabigote. Yan, yung mga bronze na yan, mapapalitan niya ng mas magandang bronze. Ayun, oh. Pero <laughs> hindi yun ang habol ko mga kabigote. Yung forma sa ngayon, dahil nailipat ko na naman ay naisalin na mga kabigote yung genes ng stencil. Yan, no? Lalo na yung kapatid nito mga kabigote. Itong checker mga kabigote, mas malaki. At mas malupit mga kabigote ang posturahan ng kanyang mukha. Oh. Oo. Yan, ang katilos ng mga beak nitong mga ito. Ito mga kabigote, meron din naman kaunting markings. Ayan oh, yung kanyang bar, nagbo-bronze-bronze yan mga kabigote. Hindi lang ganun kalinaw. Ayan na may nakita nyo ng mga kabigote doon sa mga una kong painakay dati, nung years ago na, na talagang hindi pa ganun lalabas yung stencil, ano. Pero kapag nagmo-molt at o kaya yung mga magiging inakay na re, ay yun talaga magdadala. Ang mahalaga mga kabigote, nakuha natin. Nakuha natin mga kabigote ang porma. Ay, kita nyo naman ang form. Oh. Ay, wala na itong kapansi-pansi. Oh. Racing na racing. Oh. Ay talaga namang. Ay, may aso ko din sa baba. Baka ito'y matuklaw pa ng aking aso. Ano kung makagat ng aking aso, ibabalik ko na. Eh. Oh, ayaw mga kabigote, yung nanay, paitlog na, may itlog na uli pala. Oh, yung pinagpapares naman natin doon mga kabigote, ayun oh. Eh, ibig na ibig na yung dalawa sa kanilang sarili. Oh, yan napatuka ko na, kaya kala mo'y gutom pa rin eh. Oh, ayun oh. Oh, malapit nang umitlog mga kabigote, oh. Parehas to stencil yan mga kabigote. Oh, ayun. Oh, yun lamang mga kabigote ang aking update. Sa susunod ulit, kahit matagal tayong mag-update mga kabigote, ang maganda, merong mga bago-bago tayong naipakikita. Yan lamang mga kabigote, and see you next video. I love you all. Bye-bye!